Isang maleta umusok at sumabog matapos dumaan sa airport security dahil sa power bank. Isa na namang sunog ang naitala dahil sa power bank. Pero sa pagkakataon na ito, sa isang airport naman sa Estonia nangyari ang insidente. Kung ano ang mga sumunod na pangyayari, eto po yun. Sa isang video, makikita ang isang maliit na maleta na nakapatong sa isang mesa. Kung titingnan ay tila isa itong tipikal na bagahe, pero bigla na lang itong naglabas ng usok at hindi nagtagal ay bigla na lang nagliyab. Nangyari ito sa Tallinn International Airport sa Estonia. Katatapos lang daw ng dumaan ng maleta sa security nang mangyari ang insidente. Mabuti na lang at merong nakaantabay na airport staff kung kaya agad na naapula ang apoy gamit ang fire extinguisher. Matapos nito ay sinuri ang maleta at napag-alaman na meron pala itong laman na power bank. Ayon naman sa pahayag ng uh, Tallinn Airport, tinawag pa nila itong lucky accident dahil nataon na sumabog ito bago pa maikarga sa eroplano. Matatandaan na kamakailan lang ay naging sanhi ng sunog sa isang Korean aircraft ang isang power bank na nakapaloob sa isang bagahe na inilagay sa overhead bin. Samantala, ayon naman sa mga eksperto, ginagamitan ang uh, mga power banks na ito ng lithium-ion batteries na mabilis na magliyab, lalo na kung meron itong defect o damage. Ikaw, magiging mas maingat ka na ba sa paggamit ng power banks matapos marinig ang sunod-sunod na insidente dahil sa mga ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.